Hello mga amigo! Welcome ulit dito sa aming channel for today's video. Ito, nandito ulit tayo sa ating kennel. Medyo maulan ngayong araw na ito. So ito na sila ngayon, nagpapakain na tayo ng ating mga fur babies, ng ating mga fur babies natin. So ito medyo maambon ngayong araw, itong umagang ito. Ano, makulimlim. Ito na sila, ayan na sila Tris, si Snow, tsaka si Uno. So kumakain na silang tatlo sa kanilang favorite spot. So ito na yung ating mga apo, si Gucci at Rolex. Ayan, malikot na sila. Ayan, galaw na sila ng galaw, oh. Tsaka parang nakakarinig na rin. Oh, ayan, ito si Gucci. Ayan, ang ganda ni Gucci, oh. Ang ganda ng markings niya. Tingnan din natin itong si Rolex, oh. Tumatakbo na, oh. Ayan, si Rolex. Oh, may black mask siya, oh. So, ang lulusog nila, oh. Ayan na si Gucci, nag-ano siya, nagpupups. Yung kanyang mami naman ay kumakain. So, dito sila. Maya-maya yan, papasok yan dito para maglinis ng kanyang mga papi, ng kanyang mga anak. So, ito sila going, 3 weeks old na sila ngayong araw na ito, Sunday. So, kaya ito, nakakarinig na sila. Open na kasi yung kanilang tenga. Ito, ang ganda ng pagkakadak ko sa mga buntot nila. Ayan, oh, si Rolex, oh. Dilat na dilat na yung mata. Naglalaro na ito, nakakita na kasi. Aninag na, hindi lang aninag, talagang hindi pa naman masyadong clear yung kanyang vision. So, ayun, yung tatlo. Diyan sila talaga kumakain sa table na yan. Ah, ganda. Ito na yung dalawa. Ayan, lakad na lakad yan. So, excited na akong makita sila na yung talagang tumatakbo. Mga 4 weeks old o 1 month. Makita mo yan, talagang malilikot na yung dalawang yan. Pero tulog pa rin ang tulog.
So mga amigo, lagi kayong sumubaybay dito sa ating YouTube channel. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa ating mga i-upload na video, and huwag natin kalimutan mag-like and share para mapanood din ng ating mga kaibigan na mahilig mag-alaga ng aso. So ito na si Blue, pumasok na dito sa kanilang whelping, sa kanyang whelping box para magpadede. Kaya ng routine ng aso. Pagkatapos kumain, then mga 5 to 10 minutes, papasok na yan, magpapadede. So mga amigo, hanggang dito na lang muna ating video ngayon. So see you on my next video. Okay mga amigo, ingat po kayo lahat. All goods!